Kung titingnan mo ang mga tao sa kanilang mga puso at hindi sa itsura, magiging makulay ang buhay. Kumbinsihin mo sila at makukuha mo ang kanilang isipan. Magbigay ng inspirasyon ng mapanalunan ang kanilang mga puso. Dahil walang hindi pinapahupa ang mabubuting kalooban kahit pa ang pinakamalulupit na digmaan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namagitan sa hinihenerasyong sigalot na ipinasa pa ng ating mga ninuno. Sandatay kababaang loob sa halip na sundang, kalasag niya sinseridad sa halip na tangke, at ang daladala niya'y kapayapaan sa halip na takot. Paano nga ba kukuhanin ang respeto ng mga kaaway? Ang kwento ni Rear Admiral Romulo M. Espaldon o yung tinaguriang Ama ng Tawi-Tawi. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, bekenemen, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Romulo Mercader Espaldon sa totoong buhay ay isinilang noong ika-16 ng Setyembre taong 1925. Siya ay anak na mag-asawang guro na sina Ginoo at Ginang Cipriano Espaldon. Sila ay tubo sa bayan ng Donsol sa Sorsogon, ngunit dahil sa tawag ng tungkulin, naipadala ang mag-asawang Kristiyanong guro sa bayan ng Tawi-Tawi sa Mindanao upang pangunahan ang pagpapalaganap ng edukasyon doon. Sa mga lugar na ito rin lumaki at nag-aral ang batang si Espaldon. Napakagaling niyang magsalita ng Tausug at Sinama. Sa katunayan, naging valedictorian pa siya sa mababang paaralan ng Bongao sa Tawi-Tawi at kasama sa mga karangalang banggit nang makapagtapos ng high school sa Sulu High School noong taong 1942. Naging malapit kay Espaldon ang kultura ng mga Muslim at pinahahalagahan niya ang tradisyon ng mga ito hanggang sa tuluyan na niyang yakapin ang relihiyong Islam. Bilang pagmamahal niya sa bayang kinagisnan, taong 1941 bago pa man siya makapag-graduate ng high school, sa kasagsagan ng digmaan, nag-volunteer ang noon ay 16 anyos na si Espaldon na sumapi sa Bolo Battalion. Ito ay isang unit ng USAPE na nagtatanggol sa bahaging ito ng Mindanao laban sa mga mananakop na Hapones. Sa murang edad, naging leader na siya ng mga gerilya sa Sulu at Tawi-Tawi. Sa pagtatapos ng digmaan, kinilala ng gobyerno ang kabayanihan ng batang ito at tuluyan siyang ipinasok sa hanay ng Philippine Army na may ranggong Second Lieutenant.
Naipadala din siya sa Cook and Baker's School ng Philippine Army sa Camp Olivas sa Pampanga, kung saan nagtapos siyang muli ng first honor dito. Ika-23 ng Marso taong 1946, nakatakda na sana silang ilipad muli pabalik sa Mindanao pagkatapos ng graduation. Pero nakatanggap si Second Lieutenant Espaldon ng order na manatili na lang muna siya sa kampo para magturo doon dahil siya nga ang hinirang na first honor. Buti na lang naiwanan siya dahil ang mismong eroplano na dapat ay sasakyan nila ay bumagsak noon ding araw na yun sa may bahagi ng Mount Banahaw sa Quezon habang patungo sa Mindanao. Ikinasawi ito ng karamihan sa mga sundalong nakasakay doon. Pagkalabas niya sa Camp Olivas, nag-aral naman siya ng Aeronautical Engineering at noong 1947, nang mahirang naman ang batang lieutenant na maipadala sa Kings Point sa Amerika para mag-aral sa Merchant Marine Academy doon. Sa mahigit 5,000 nagtangka, kasama na ang mga kadeteng Amerikano, 150 lang silang nakapagtapos noong taong 1950. At ang nakakamangha pa kay Espaldon, nakasama siyang muli sa mga nakakuha ng karangalan. Pagkalabas niya sa Kings Point, nailagay naman siya sa Philippine Navy at naging commanding officer ng mga barkong RPS Capiz o yung Republic of the Philippines Ship Capiz at RPS Iloilo. Ito yung katumbas ngayon ng inisyal na BRP o Barko Republika ng Pilipinas na tinagalog lang. Taong 1952, na nag-aral naman siya sa Anti-Submarine Warfare Deck Officer Course sa Naval Training College na sa muling pagkakataon ay nanguna siya sa klase na mayroong nakakalulang 99% na rating nang makapagtapos. Pagkalipas ng isang dekada sa paglilingkod sa mga barkong ito, napadestino naman siya bilang kinatawan ng Navy na nakikipag-ugnayan sa mga bansang Malaysia at Indonesia, kung saan naging fluent na din si Espaldon sa pagsasalita ng Bahasa Indonesia. Nakapag-aral pa si Espaldon sa iba't ibang larangan na may kinalaman sa naval course na sa kabuuan ay umabot sa 13 kurso ang kinuha niya sa loob at labas ng bansa. Sa 13 na ito, 6 ang top-notcher at ang natitira ay kasama pa rin siya sa mga karangalang banggit. Samantalang naging asawa niya si Eleanor Asistores na nakilala niya sa Polillo Island sa silangang bahagi ng Luzon nang minsang mapadestino doon ng kanilang barko, nagkaroon sila nito ng 7 anak.
Pagpasok ng dekada 70, nagsimula ng mamunga at kumulay ang kanyang karera. Taong 1971 na maging Vice Admiral na siya ng Philippine Navy. Naging military supervisor naman siya ng custom hanggang 1973 dahil sa talamak na sindikato at extortion at laganap na smuggling sa loob ng ahensya. Sinugpo niya ang lahat ng mga ito bago siya umalis sa posisyon. Taong 1973 na maging commanding officer naman siya ng AFP Southwest Command sa Mindanao. Ito rin yung panahong nagsisimula ng lumaganap ang insurhiya sa lugar na yun dahil sa sobrang higpit at sobrang takot ng mga tao sa mga nakaraang opisyal bago dumating si Espaldon. Palibhasa lumaki rin siya sa lugar na yun. Ang kanyang naging pangunahing misyon ay mapalapit sa mga tao at makuha ang simpatya ng mga lider na Muslim para sa ngalan ng kapayapaan na hindi nagawa ng mga naunang pinuno. Pero malalim na ang hidwaan sa kanyang dinatnan dahil noon din taon na yun nang mabuo ang grupong MNLF sa pangunguna ni Nur Misuari na humiwalay sa isa pang pangunahing grupo noon na Muslim Independence Movement o MIM. Sa pagsisikap ni noon ay Rear Admiral Romulo Espaldon na nahanapan niya ng solusyon ang matagal ng problema sa pagrerebelde ng mga tao at naging instrumento siya ng kapayapaan. Minsan, noon ding taong 1973, tinanong siya ni Pangulong Marcos.
Bakit ang mga kabataan ng Tawi-Tawi ay madaling nahihimok ng mga rebeldeng MNLF na sumapi sa kanilang hanay?
Sinagot siya ni Espaldon.
Ang mga batang ito, kagaya din ng kanilang mga ninuno at mga pinuno, ay pagod na pagod na sa kanilang pakikipag-isa sa Sulu.
Dahil noong mga panahon na yun, ang Tawi-Tawi at Sulu ay bahagi pa ng iisang probinsya. At kalimitan ng serbisyo ng gobyerno ay nagmumula pa sa Kapitolyo ng Jolo ay nasa isla ng Sulu at hindi na nakakaabot pa sa isla ng Tawi-Tawi na siyang naging pangunahing dahilan ng paglalapalalo ng kahirapan at nag-uudyok sa mga tao na makibahagi sa insurhiyang nagaganap sa lugar.
Ang gusto nila ay magkaroon ng sariling mga lider na papamahalaan ang sarili nilang bayan.
Dagdag pa ni Espaldon.
Kagalang-galang na Pangulo, kung gusto niyong masolusyonan ang problemang ito, iminumungkahi kong buuin sila bilang hiwalay na probinsya na merong sariling pamamahala at pangkapamuhay bilang nagsasarili.
Sa mga winikang ito ni Espaldon, naging bukas naman ang utak ng Pangulong Marcos para sa mga pagbabago.
Sa bisa ng Presidential Decree No. 302, isinilang na nga ang probinsya ng Tawi-Tawi na merong sariling lokal na gobyerno noong ika-11 ng Setyembre taong 1973. Si Rear Admiral Espaldon na rin ang pansamantalang naging gobernador ng Tawi-Tawi habang binabalangkas at inihahanda ang mga tao para sa sarili nilang provincial election. Sa loob ng kanyang 2 taong panunungkulan, nakapagpagawa siya ng higit 100 proyekto na pinapakinabangan ng husto ng mga tao doon, magpasa hanggang ngayon. Kasama na ang provincial capital, provincial hospital, mga public market, higit 50 moske para sa mga kapatid na Muslim, mga paaralan, tirahan, istasyon ng radyo, paliparan, mga pantalan, mga tulay, kalsada, mga patubig, at kung ano-ano pa na ikinatuwa ng mga mamamayan doon. Sa mga programang ito, hinangaan siya ng mga lokal na Muslim sa probinsya dahil hindi sila makapaniwalang sobra-sobrang atensyon ang ibibigay sa kanila ni Espaldon. Sila rin ang nagbansag sa kanya ng taguring Father of Tawi-Tawi na isang karangalan tinaglay ng tubong Kristiyano na sumibol at yumabong sa lupain ng mga Muslim. Dahil sa laki ng respeto ang ibinigay nila kay Espaldon, pati ang mga pangunahing leader ng MNLF ay nagpapahatid na rin ng hangaring makipagkaisa sa kanya. Sa kanya sumuko ang noon ay tinaguriang Magic 8 na commander ng rebeldeng MNLF, kasama ang higit 2,000 nilang mga tauhan. Ang pagsukong ito ay naganap sa Pamanaw Beach sa Jolo kung saan nagpakita ng matinding sinseridad si Admiral Espaldon matapos nitong siya mismo ang sumalubong sa mga rebelde na wala man lang dalang armas. Nagtakbuhan ng mga ito papalapit kay Espaldon at lumuluhang yumakap sa pagsasabing talagang seryoso nga siya sa paghahanap ng kapayapaan. Sa kabuuan, simula nang umupo siya sa pwesto at nagpatupad ng mga programang para sa mga tao, umabot sa higit 40,000 mga rebelde ang nagbalik loob sa gobyerno at ang ilan pa sa mga ito ay naging personal na alalay ni Rear Admiral Espaldon. Malaking bagay ito dahil kung di man tuluyang napuksa ang insurhiya doon sa lugar ay sobrang laki naman ang ibinaba ng mga bakbakang nagaganap sa mga probinsya ng Tawi-Tawi at Sulu. Nagwika pa siya
Na kung sakaling may naiiwan pa sa bundok, iyon ay ang grupo na lang ng mga bandido, terorista at mga kidnapper.
na siya na nga sumunod na problemang kinaharap ni Espaldon. Buwan ng Pebrero taong 1974 nang maganap ang tinaguriang Battle of Jolo. Ito po ay ilalagay na lang natin sa hiwalay na kwento para hindi na humaba sa bahaging ito.
Sa madaling salita, sinakop ng breakaway group ng MNLF ang munisipyo ng Jolo at tutol na tutol si Espaldon sa ginawang opensiba ng militar, ngunit hindi siya nakakuha ng simpatya mula sa mga opisyal sa Maynila. Kaya't ang tangi na lang niyang nagawa ay ilikas ang mga taong apektado sa nagaganap na bakbakan na sinasabing mas naging malala pa sa World War II sa laki ng pinsalang nalikha sa lugar. Si Espaldon din ang nanguna sa rehabilitasyon ng lugar. Buwan ng Setyembre taong 1975, nang hinijack naman ng mga terorista sa Zamboanga ang isang barkong Hapones. Kasamang hinostage ang mga crew nito na humihingi ng napakalaking halaga kapalit ng kalayaan ng mga binihag. Pinalibutan ni Rear Admiral Espaldon ng 11 barko ng Navy ang lahat ng exit point habang walang humpay na operasyon sa loob ng nasasakupan. Nagbunga ito ng pagka-pressure sa mga terorista para ibaba nila ng ibaba ang kanilang kahilingan, pero hindi pa rin nagpatinag si Espaldon at ang naging ending ay pakakawalan na lang nila ng maayos ang lahat ng bihag ng walang ransom na babayaran sa kondisyon sila ay papalabasin ng ligtas sa lugar na iyon. Ganon din ng sumunod na taon 1976 nang kidnapin naman ng isang misyonerong Breton at dalhin ito sa kagubatan sa Basilan. Sa pangungusap ni Espaldon sa mga kidnapper, napalaya ang biktima na wala man lang ibinabayad na ransom. Noon ding taon na to, ang dating SOWESCOM ay naging AFP Southern Command o Southcom at si Espaldon ang kauna-unahang naging commander nito na kung saan siya na may hawak ng buong Timog Mindanao. Ibig sabihin, hindi na siya hihingi pa ng clearance kung kani-kanino pang opisyal bago makapagpadala ng tropa sa tuwing kailangan ang mga ito. Sa pamumuno ni Espaldon, nabawasan ng malaki ang mga labanan doon kasabay ng pagkakaroon ng Tripoli Agreement para sa usapang pangkapayapaan na pinagkasunduan ng dalawang panig. Dahil sa mga nagawang ito ni Rear Admiral Espaldon, Marso ng taong 1977 nang ma-feature pa siya sa National Geographic dahil sa mga kahangahangang desisyon na kanyang ginawa. Ilan sa mga napasama sa kwento ay nanlapitan siya ng isang matandang refugee ng digmaan at hiniling na sana'y makauwi na siya sa kanilang tahanan. Dumirekta si Espaldon sa opisyal na nakakasakop sa lugar at iniutos na ihatid na kaagad ang matanda sa kanyang dapat kinaroroonan. Isa pang pangyayari ay nalumapit ang isang tao na humihingi ng tulong sa kanya dahil hindi nakakarating sa kanilang komunidad ang pondo na ikinagugutom ng husto ng kanilang mga tao.
Tinawag kaagad ni Espaldon ang komisyoner na nakakasakop sa lugar at sa kalagitnaan ng pagdadahilan nito kung bakit hindi kaagad makarating ang pondo mula sa Maynila dahil kung saan-saan pa dumaraan, inutusan siya ni Espaldon na
Ikaw, komisyoner mismo ang pumunta sa Maynila at kuhanin ang pondo.
hinangaan siya ng husto ng mga nakarinig sa kanyang winika at nagpalakpakan sila dahil sa on the spot na solusyon sa problema. Pagkatapos ng pangyayari na iyon, taong 1978 hanggang sa unang bahagi ng dekada 80, bago siya nawala sa posisyon, nag-collapse na ang iba pang mga rebeldeng grupo sa Mindanao at libo-libo pa ang nadagdag sa mga sumuko sa butihing komander na ito. Pagkatapos niyang masugpo ang mga malalaking pagkilos ng mga terorista, kabilang na ang pagkidnap sa isa pang opisyal ng bansang Pransya at pag-hijack sa MV Don Carlos ng Sulpicio Lines, pansamantalang nagkaroon ng kapayapaan sa Mindanao. Binigyan niya ng amnestiya at kabuhayan ang mga rebelde at tinaglay niya ang malaking respeto ng iba't ibang grupo ng mga Muslim. Nang siya ay magretiro noong taong 1980, binigyan pa siya ng titulong Sultan Makasanyang o Sultan of Peace. At kung tatanungin mo kung meron din bang natanggap na pagkilala, mga medalya, parangal at papuri si Rear Admiral Espaldon, ang sagot ay wala. Wala nang paglagyan ang mga ito na siya na atang maituturing na pinakamarami sa kasaysayan. Samantalang pagkalabas niya sa militar, naging ambasador siya ng iba't ibang bansa, muling na-feature sa Asiaweek Magazine at sa iba pang kaparehas na larangan, naging mambabatas ng Tawi-Tawi at lahat ng yan ay naganap sa buong dekada 80 hanggang year 2000 na nagmistulang palamuti na lang sa kanyang napakakulay na kasaysayan. Kahit matagal nang wala siya sa militar, patuloy pa rin siyang tinitingala ng iba't ibang mga armadong grupong Muslim na ang huli ay nang maganap ang Sipadan Hostage Crisis noong taong 2000 kung saan siya ang gustong kausapin ng mga bandidong Abu Sayyaf para sa negosasyon sa kalayaan ng mga bihag. Ngunit tumanggi ang gobyerno sa hiling na ito ng mga kalaban. Taong 2003 naman, nang gawin siyang advisor sa panig ng gobyerno sa pakikipag-usap nila sa iba pang grupo ng mga rebeldeng Muslim. Taong 2005, nang tamaan siya ng sakit na colon cancer na kanyang ikinamatay. Siya ay nakahimlay sa libingan ng mga bayani na binigyan ng full military honor. Ipinangalan din sa kanya ang Naval Station sa Zamboanga bilang pagpupugay sa minsan na nilang naging commander. Si Rear Admiral Romulo Espaldon ay pumanaw sa edad na 79 na taong gulang.
Kung titingnan mo ang mga tao sa kanilang mga puso at hindi sa itsura, magiging makulay ang buhay. Kumbinsihin mo sila at makukuha mo ang kanilang isipan. Magbigay ng inspirasyon nang mapanalunan ang kanilang mga puso. Dahil walang hindi pinapahupa ang mabuting kalooban kahit pa ang pinakamalulupit na digmaan. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nakakasaksi ng mga sigalot at di pagkakasundo? Nagiging instrumento ka ba ng kapayapaan? O lalo ang nagiging dahilan ng di pagkakaunawaan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!